Ang Maid of Honor ng Las Piñas na si Aura.
Magandang gabi, Aura.
Nakatakot.
At welcome sa aking bahay.
Hi, Kuya. Thank you.
Bakit ka natatakot?
Nakatakot yung boses mo. Oh my God.
Bakit mo ba ginusto na maging isa sa mga housemates ko?
Grabe, sino ba naman kasing hindi, Kuya? Pero ako since bata ako, sinasabi ko na, edition pa lang nila Kim Chiu. Ay, kailan ba yung next audition? Ganyan. Kahit sa med school, palagi ko sinasabi, Kuya, na ayoko na, ayoko na mag-aral, mag-PBB na ako. Ganon palagi. So, feeling ko yung mga kaklase ko, magugulat sila pero hindi sila magtataka na, oh my gosh, nakapasok <laughs> talaga siya.
Maya-maya pa.
Sisigaw ka ng lights, camera pag narinig mo na.
Aura?
Yes, Kuya.
Makakapasok ka na sa loob ng bahay.
Okay.
Lights! Sounds! Guys, position! Action!
Lahat tayo mayroon pagkakaiba.
Hey, I'm sorry. What's your name?
Aura.
Oh, Aura. Nice to meet you. May kinukunan lang na scene. Can you like stay lang muna dito for a while? Then we will call you. Tapusin lang.
Back and forth, back and forth.
We can just do another take na lang.
Kung hindi, hindi, di ba? Kung
Isa na lang, isa na lang, Kuya.
Sorry. I'm sorry. Aura?
Yeah.
Okay, what's your role?
Ano sabi mo, Kuya, pwede na daw po ako pumasok.
Wala siyang ibang instructions?
Hindi pa rin nakuha. Kanina pa.
Okay, kasi nasa isa pa kaming sequence, tinitape lang, okay? So, wait lang, wait lang.
It's okay.
Okay, wait lang.
Maya-maya binigyan ng acting direction si Aura.
Ito na yung part na i-welcome siya as new housemate nyo. So ganito magiging scene natin. So sila yung housemate na dinatnan mo and then i-welcome ka nila.
So pasok mo dito, parang pasok ka, parang tabi mo, saan yung lahat? Nagtataka ka, walang tao. Pagdating mo dito sa spot na to, on our cue, surprise ka nila, act surprised. Ha? Act surprised, as if you didn't expect this.
Anong character mo, Aura?
I'm a med student.
Ano, pero ano, Anong character mo?
Anong character mo dito?
Masayahin ka ba? Masayahin ka?
Yeah.
Head of
Nakanta ka? Sumasayaw ka? Wala kang talent? Wala?
Wala.
Okay.
Kailangan maalam kang umano dahil bakit ka kinuha?
Opo, kailangan.
Okay, guys.
Masayahin ka,
Alright. Let's get in our positions.
Okay.
Derek, on your cue.
Cue kita. Sige, cue kita.
On your cue.
Sama-sama niyong i-welcome ang bago niyong housemate, Luis Pasok.
1, 2, 3, go!
Wait lang po. Ah, pwede pong yung mas surprise pa po.
Luis,
Yung...
Lahat na naman?
na-feed mo?
Ha?
Seryoso?
Na-feed mo ba?
Ay, wait. Si Direk po, kausapin niyo.
Hindi ako.
Yes, Direk.
Ate, yung dapat tuwang-tuwa ka.
Okay, Direk. Sige po. Nakapag-workshop ka ba? Pinag-workshop ka ba ng ABS?
Hindi.
Oh.
Ah, wala. So, bago lang.
Oh, okay. Sige.
Pasok mo na lang, i-training
Ah,
Let's try
na.
okay lang.
one more time, pero mas, alam mo yun, mas happy.
Yes. Ulitin namin, Direk. Sama-sama niyong i-welcome ang bago niyong housemate.
Hi guys! Oh my God! Hi! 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 Hello! Hello! Hi! Yeah, I know!
Okay, cut, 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 cut.
Hey! Hi! Hello!
Alright, okay. Okay, Direk. Okay, better, better. Ngayon, gusto ni Direk makita emotional naman. Parang happy pero mapapa...
Ganun ba? Feeling ko hindi naman nakakaiyak to. Sa loob-loob ko parang, huh? Ganon. Ano ba tong pinasok ko?
Sama-sama niyong i-welcome ang bago niyong housemate.
Hindi po biggest challenge dun yung umarte, kundi yung hindi po kami matawa <laughs> habang umaarte.
Since kami yung makakasama mo, si Direk Luis, and then ako yung head director, so kami usually yung nagpo-program dito sa loob ng bahay. My name is Jerome. I'm a nurse and I'm from San Francisco. I'm a housemate.
Sobrang relief na, okay, tapos na yung joke. Gaganti ako.
Ma'am, joke lang po yun. Joke lang po yun.
Ang busy niyo, ha?
Ang galing niya magdala. Parang sumusunod siya sa amin, sumasakay siya, pero parang iniisip niya pa rin kung tunay ito o hindi. Kagaling po niya, makiramdam. Wala ka ate, na scripted.
Nung una, akala ko totoo talaga kasi may ano, may ganyan. Kasi nung narinig ko nagre-reklamo tong dalawa, parang hindi naman sila ganyan. Kapag pagod na kayo, di ba?
Aura, pumasok ka sa confession.
Ay,
Getting to know each other.
Totoo na ito. Ay, laki-laki pala dito.
Magbawas muna po kayo. Hindi, joke lang po. Wala po.
Binabawi ko na ang confession ko.
Matapos ang naging prank, nakipagkwentuhan na si Aura sa mga housemates.
When did you graduate ba?
This year, April.
April. So, doktor ka na po talaga?
Mag-board exams pala.
Kapag nag-board exam ka na, mag-doktor ka na.
Resident ka pa, di ba?
Tapos may resident.
Pero yung aura niya rin eh, parang doktor.
May isa pa tayong housemate, hindi agad. Minsan lang siya dumating. Wait lang, tatawagin ko siya.
Tatawagin.
Ito po Maninoy po.
Si Baninoy.
Pare, sexy. Best friend.
Boom boom si ate.